Dear Eat Bulaga, ako po si Bles L. Estrada, 18 years old, nakatira sa Caloocan City. Ako po ay anak ni Larry L. Estrada. Oh, si Larry Estrada.
Kilala mo?
Kilala niyo, bossing?
Hindi.
Oh.
Ah, okay.
Anak ni George Estregan.
Ano lang, tatay niya si Larry.
Si Mang Larry.
Si Larry Estrada na dati pong pedicab driver.
Oh.
Ngunit nawala po ang pedicab dahil sa pagbenta para po sa mga pangangailangan. Siya po ang bumubuhay sa aming pamilya. Mihiling po ako para lamang kay tatay. Hinihiling ko po sanang magkaroon po siya ng bagong pedicab para po makabalik na po siya sa pagbabike dahil yan po ang gusto niyang gawin para makatulong po ulit sa amin, lalo na po sa pag-aaral naming magkakapatid. Dalawa po kaming nag-aaral sa pamilya. Sana po matupad ang aking kahilingan. Salamat po ng marami sa pagtulong nyo, TVJ. Lubos na nagpapasalamat ang inyong tagahanga, si Bles.
Oh, may PS pare.
PS. Pwede po bang hingin na lang ang clowns?
Uy! Wala nakasulat. Natapos dun sa...
Hinihingi?
Mali, mali, mali pala.
Ay, mali po. Kahit humahingi niyo, wala na po. Nasunog na po.
Hindi totoo yan. May show ko dun mamaya.
Okay.
Okay. Hindi, mula sa Caloocan City, yung binasa ni Pareng Vic. Kasama po natin dito sa studio mismo yung nagpadala ng liham, yung letter sender na si Bles Estrada at ang kanyang tatay na si Larry Estrada. Ayan dyan. Ayan, ayan sila.
Sino si Bles? Alam ko, 18 years old eh. Taas ang kamay.
Taas kamay, Bles. Ayun, yung naka-green, bossing.
Ah, ikaw si Bles.
Ayan si Bles.
Okay. Akala ko yung katabi ni tatay. Oo, halika, lapitan natin.
Ang ganda masyado ni Bles.
Oh.
Oh, baka mag-amin sa inyo yan,
Bles!
Oh, Bles muna,
Bless.
Hello.
Bles. Bles muna, Bles.
Sino to? Bles ka muna. Eto. Ah, ikaw ang kapatid. Oo, Bles ka rin.
Ano pangalan?
At kayo po ang nanay. Oo, Bles po. Ako naman na magbe-bless. Kayo po si tatay.
Oh, Bles din.
Okay, Bles din. Oo.
Oh, iyak-iyak ka ngayon. Samantalang ikaw yung sumulat. <laughs>
Bles! Ano bang nangyari sa pedicab ni tatay?
Nabenta niya po kasi that time pandemic po yun.
Ano pandemic na benta?
Opo. Kailangan, opo, kailangan na kailangan po namin ng pera sa...
Ikaw eh, anong grade ka na? Nasa college ka na ba?
Ay, hindi po. Grade 12 pa lang po.
Hmm?
Grade 12 po.
Grade 12,
Senior high?
Opo, senior high po.
senior. Gagraduate ka na. Yung kapatid mo, ano pangalan ng kapatid mo?
Yes po.
Joshua Estrada.
Tayo ka.
Anong grade ka na?
Ano po, fourth year. Ay, third year po. Third year high school.
Ito si Tatay Larry.
Anong grade na?
Anong grade na po kayo? Anong grade?
Ah, siya pala tatay.
Hindi. <laughs> Gano'ng katagal na po kayo pedicab driver?
Mahigit na po 20 taon.
20 taon, tapos naibenta niyo yung pedicab.
Opo.
Bakit po nabenta?
Kasi po dala po ng pangangailangan namin. Wala po kaming panggastos, bossing. Gaya ng pag-aaral ng anak ko. Paano ko po masusuportahan? Eh, nagka-pandemic po noon, mahina po ang pasada noon. Kaya naibenta ko na lang po, sinakripisyo ko po yung panghanap buhay ko para sa anak ko.
Mm.
Pag-aral po.
So ngayon, wala kayong trabaho ngayon, tatay.
Meron po, nagtitinda-tinda lang po doon ng ano, ng sigarilyo sa bangketa.
Ah, nagsisigarilyo ka na lang. Hindi ka na nagbabike.
Wala.
Wala nang gaganunin eh.
Oo. Ay, iba kasi pwede naman siyang
Oo.
tawag doon, boundary.
Magkano, matanong ko lang, tatay, ano, magkano po nabenta yung pedicab?
5,000 po.
Mura.
5,000?
Luma na yun.
Mm. Ha?
Second hand.
Second hand na po na.
Second hand. So ngayon, kayo po, nanay, may hanap buhay po kayo?
Wala po, sa bahay lang po.
Hmm?
Sa bahay po.
Sa bahay lang kaya lumiliit yung boses niya.
Sa bahay lang.
Hawakan niya po, tanay.
So, Bless.
Tumutulong po sa pagtitinda.
Oo.
Nagtitinda rin siya. Kasama ni, tatay.
Nagtitinda rin. Ano po tinitinda nyo?
Sigarilyo lang po, bossing.
Yan din po.
Kung ano-ano lang.
Mineral. Mineral po.
Tubig.
Tubig.
So, sa kalsada.
Sa kalsada po, sa tabi po ng Adonis.
Sa kalsada sila talaga. Wala kayong pwesto, gano'n.
MacArthur.
Wala po.
So, sa gitna ng kalsada kayo nagtitinda.
Bless, naisipan mo sumulat sa Dear Eat Bulaga.
Opo. Kasi po nakita ko po yung paghihirap nila, pag-aralin po kami kahit na ganyan na po yung edad nila. Nagsisikap pa rin po sila pag-aralin kami.
Hindi naman kayo nahinto sa pag-aaral niyo magkapatid.
Hindi naman po. Opo. Nagpatuloy pa.
Naitatawid naman ni tatay sa ni nanay.
Yes po.
Tuloy-tuloy pa rin.
Opo.
Galing-galing.
So, ang hiling mo ay pedicab. Bili ka nga sa labas ng apat na pedicab.
May paninda ba doon? May paninda ba dyan?
<laughs> Baka meron na.
<laughs> Sa 7-Eleven. Sa 7-Eleven.
<laughs> O, ito. Tatay Larry. <laughs> Ito, pinatatawa ko lang si nanay eh.
Oo. Tsaka si tatay umiiyak na eh.
Dahil, oh, <laughs> ito na po ang hiling na regalo ni Bless para po sa inyo, tatay.
Pwede naman kami tissue.
Ito, tignan niyo po.
Pikit, pikit, pikit.
Oh, may padyak na.
Ayan, oh. Si Padyak Princess pa may dala.
Ayan, ayan na pala eh. What?
Psst, wag mo ibangga.
In person.
Wag mo ibangga.
Oh, ang bigat niyo po, Tito Sen.
Ay, sumama.
Nangyari?
Sinabi ko na huwag ibangga eh.
Sumabit.
Take two, take two, take two.
Ano ba naman Padyak Princess ito? Hindi marunong tumadyak.
Bumuelo ka sa kaliwa.
Ang bigat po ng pasahero ko po, bossing. Sorry po.
Bumuelo ka sa kaliwa.
Ano ba? To, hindi pala
Yan, yan, yan.
May pasahero.
padyak.
Bandang gitna.
Okay.
Yan, yan, yan.
Hindi pala padyak. Palpak princess. <laughs> So, oy.
Ay, may pasahero po.
Oh!
Galing.
Halika, doon tayo, tayo. Ano yan, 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 tayo, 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 tayo.
Wow! Umikot na U-turn.
Ayan, ayan. Teka muna, teka muna. Huwag ka magulot.
Ito.
Tumama yung tuhod ko.
Sorry, Tito Sen. Tito Sen, ganun-ganon na lang po yun.
Ang galing mo pa naman.
Si Princess po, Tito Sen, pagka po may ginawa, may offer po yung mga taga-singko-sing.
Padyak Princess.
May abot-abot.
Opo.
Siyempre. May bayad.
Tito Sen,
Abot-abot.
Tapos ibinangga. Siningil.
Parang barya.
Thank you po, Tito Sen.
Sabi mo, abot-abot lang eh.
May tubig na po kami.
O, tama na. Tama na, Teben.
Ayos po ba? Ayan po ang bagong pedicab ninyo na hiling po ng inyong anak na si Bles. Ha?
Malaking bagay po sa akin yan para sa pag-aaral ng anak ko po.
Oo, sino yung nag-aaral?
Dalawa po sila.
Dalawa.
Ito po, sa Pasukan College na po yung anak kong isa.
Aba.
Ito po, third year po yung isa. Yan lang po pinambuhay ko sa kanila eh.
Eh, ito ang pandagdag doon sa pang-aaral.
Sige po, huwag na po kayo umiyak at eto na po.
Oh, yan. Pandagdag sa pag-aaral nila.
Ano to? Maraming salamat. Testingin niyo po kung ano. Testingin niyo, testingin niyo.
Go, Tay!
tayo.
Good luck, Tay. Tay, pwede po bang sumakay for a change?
Go Padyak
Padyak Princess namin yan, tay.
Kaya niyo po ba ako, Tay?
Pasahero Princess ka muna.
Wow!
Studio tour.
Talagang sanay siya magpa-pedicab eh. Ang galing eh. Pagsakay, sabay padyak agad eh.
Galing.
Umikot agad eh.
Bossing, gusto ko lang po kausapin si Tatay Larry.
Oy.
Ay, Tay, pautang naman.
Huy!
Uy, kakakilala mo pala.
Hindi po, bossing, kasi naranasan ko po yung pagpapadyak kahit sa taping lang po namin ay napakahirap po talaga. Kaya saludo po kami sa iyo, Tatay Larry. Sana po ay lagi kayong mag-ingat. Grabe po ang trabaho na yung pagpapadyak. Ingat po kayo lagi, Tay.
Matanong ko lang po, magkano po kinikita niyo sa pagpapadyak?
Depende po. Depende po.
Depende.
Depende sa panahon.
Depende.
Po. Kasi kung masakay po, nakikita po kahit na 500. Pero pag matumal po, mga 200 lang po.
Oo, maghapon yun.
Okay, so basta mag-iingat po kayo, ha? At kayong dalawa naman, pagbutihin niyo pag-aaral, ha?
Salamat po.
Bles, ano masasabi mo sa magulang mo?
Nagpapasalamat po ko sa lahat ng hirap na ginawa nila para sa amin. And Nagpapasalamat po ako dahil gusto po talaga nila kami makapagtapos and di sila nagsawang gawin yon. Mahal na mahal po namin kayo.
Ito eh, ano to eh, honor student to. Working pa. Working student din.
Galing mo, Bless.
May nagtatrabaho ka rin. Anong trabaho mo?
Ako po yung nagbabantay namin sa tindahan po namin. Ako po.
Ah, ikaw tumatao. O sige, basta pagbuti yung pag-aaral ha. Ikaw rin, Brad ha.
Pati si Joshua.
Okay. Nay, alagaan mo si tatay. Okay, salamat po.
Salamat. Maraming salamat po sa Eat Bulaga.
Okay.
Okay po. O sige, sakay na kayo.
Dito po kayo.
Yeah.
At saka, at ikaw, Padyak Princess, medyo mag-aral ka mabuti dito kaya.
Lalarga na. Ay, opo, Tito Sen, perfect po ako sa Padyak
Ano?
Ang galing.
Asan?
Princess. Ang bigat nyo lang po talaga, Tito Sen. Sorry po.
Bilangga na ako, makakal ba?
Sorry po, Tito Sen.
Eh, si Bless eh, meron daw regalo para sa atin. Ano ba yan?
Oh. Oh.
Wow naman.
Oh.
Sino gumawa nito?
Ako po.
Ikaw?
Opo, art student po. Arts and design.
Ah, ang galing naman. Salamat ha.
Wow!
Thank you, thank you, Bless ha.
Thank you din po.
Okay,
Malaking bagay po to para sa tatay ko and sobrang saya ko po na nandito po kami sa Eat Bulaga. Birthday na po kasi ni nanay. Gustong-gusto niya po talaga makapunta dito sa studio.
kailan yung birthday niyo?
June 14 po.
Hala, next week na.
June 14. Ano ba June ngayon?
<laughs> June 5.
Ano ba June 14?
June
Happy birthday, Nay! Nay, happy birthday.
Thank you po. Thank you po sa Eat Bulaga.
Happy birthday.
Thank you.
Okay, salamat.
6 ngayon, di 6, di ba? Ngayon.
Oo, next week na pala.
O, sige, thank you, Bless.
14.
Sakay ka na, Nay.
Sakay ka na eh. Magparada tayo sa labas.
Ikaw din, Bless, sakay ka na. Tabi kayo ni Nanay.
Eh, baka mabigat, baka mabigat.
Ikaw naman, lalaki ka, maglakad ka na lang.
Sabit! <laughs> Sabit! Baka pwedeng sabit, bossing.
Oh, yan. Oh.
Alalay ko na, alalay ko.
Sige, Tay.
Okay.
Ingat po, Tay.
Bye, Tay Larry.
Sige, salamat po.
Yay! Congratulations po.
Congratulations!
Ingat po.
Magaling siya talaga magdadrive, bossing eh. Pagsakay, yun na eh.